Always good to be inspired, and of course right now I'm inspired, syempre, para mas mapagbutihan yung craft. Mai-inspire ka dahil nakikita mo na kung, alam yun, matagal na siya sa showbiz, ang dami niya nang na-achieve and he's still humble and kumbaga yung ugali niya, yung gusto pa rin niyang matuto pa.
Todo asikaso at talagang nakatutok naman daw si Richard sa kanyang leading lady. Kapansin-pansin daw ito sa sweetness ng dalawa, sa set ng Makapiling Kang Muli at maging sa Party Pilipinas.
There are times na dumadalo siya sa, actually isang time na dumalaw lang siya sa rehearsal dahil malapit lang siya sa GMA, no. Kahit sinong tanungin nyo na nakatrabaho niya, masasabi talaga <laughs> nilang he's very caring and supportive.
Bukod sa pagiging maasikaso, very generous din daw si Richard. Ano nga ba ang mga regalong natanggap ni Sarah mula sa binata?
Secret. <laughs> Basta sa taping, lagi siyang may dalang food for everyone and sweets because we're all the time puyat and tired. So, kumbaga, ayun, ginigising niya kami sa mga matatamis na pagkain na dala niya.
Samantala, naipakilala na raw ni Richard si Sarah sa mga magulang nito at mga kapatid.
I met them at Ate Rufa's birthday party. I met yung mga brothers niya and sister, and yeah, they're all super kind and friendly.
Tanggap rin ba ng pamilya Lahbati si Richard?
They really like Chard kasi si Daddy actually nagkasundo agad sila dahil nanonood siya ng Pinoy Adventures. Eh, si Daddy very adventurous and sporty. So, nung dumalaw sa taping mga 2 months ago, ang dami nilang napag-usapan and nagkasundo agad sila. And si Mommy, na-meet niya rin sa taping and sa ibang mga events and nagkasundo din sila.
Pero totoo nga bang ipinagtapat na ni Richard sa kanyang pamilya ang tungkol sa relasyon nila ni Sarah?
<laughs> Naku, ano ba yan? Ano ba yung pinagtatapat na yan?